Isa na yata ito sa pinakamaganda at pinakamalamig na lugar na napuntahan ko dito sa Lucban, Quezon. Mabuhay! Ako po ito si Edz at samahan niyo ako sa isang panibagong Istorya! Dito sa Lucban, Quezon, Barangay May It, namin napagdesisyonan mag-overnight. Alas sais na ng gabi nang marating namin ang resort. Ito nga pala ang mga pagkain na aming dala at aming kakainin sa aming outing ngayong gabing ito.
So dahil wala kaming pampaningas, ito aming naisipan.
Meron din kaming dalang tilapia at manok na aming inihaw. Dahil sobrang gutom na ako, ay ako na mismo ang nagpresentang magpaypay at magbantay dito. Pagkatapos ng isang oras sa paghanda ay kumain na kami. Finally, gutom na gutom talaga ako dito. Enjoy na enjoy talaga ako sa pagkain aming dala at sumakit pa ang aking tiyan dyan. Anyway, pagkatapos namin kumain ay naglaro kami. Ito yung laro na kailangan namin hulaan yung isang awitin na hindi namin nababasa yung lyrics sa pamamagitan lamang ng tono na amin naririnig ay amin itong kakantahin.
Ibig, nakakakilig, parang sine. Bawat eksena ay tunay mong kasasabikan.
Alright. Ay, tayo.
Hayaya.
A few moments later.
Na, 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 na. Woo! Yeah. Woo! Yeah. Yeah, baby.
Alas singko na ng umaga nang matapos kami sa aming jamming at meron kaming na-meet dito nung gabi. Oh my God, hindi ko na na-video. Dito nga pala kami natulog sa bahay kubong ito for only seven hundred pesos. Ay good for four packs na ito. Napakasulit at napakamura. Kaya naman mga kaamats, kung gusto mo ng malapitang unwind kasama ang malamig na tubig, halina kayo dito sa Botanical Garden, Barangay May It, Lucban, Quezon. At panigurado mag-e-enjoy kayo ng inyong mga kaibigan, kabarkada, kapamilya, kaaway, at kung sino man ang gusto mo. Actually, nung kami second year high school, sa likod niya, merong isang malaking, um, lagoon or tubig whatsoever, pero wala na siya. Ito nga pala yung tubig na nagmumula sa bundok Banaw. Kaya naman sobrang lamig ng tubig at nakaka-fresh parang ako. Pagkatapos namin magising ay naligo na kami dahil gusto din namin i-enjoy yung tubig dito. Kung hindi ako nagkakamali, nagising kami ng alas otso ng umaga na supposedly ay aalis na kami kasi six to seven lang yung aming check-in. Buti na lang talaga mabait yung may-ari at pinag-stay kami. Kaya naman, dito na kayo sa Botanical Garden Resort, Picnic Resort for only seventy, eighty, one hundred pesos ay mae-enjoy nyo na ang ganitong experience. So don't forget to like, share, and subscribe.